Okay, good morning mga kamukil, no? So nandito tayo sa Panabo Project. Yung pinapapukusan ko dito sa Panabo Project mga kamukil, itong grahe, no? Kasi ito lang yung pinakamalaking trabahuin dito. Uh, matapos ito mga kamukil, uh, medyo plastado na yung area. So gustong ma-flooringan ito mga kamukil para yung mga bakal na binibili ko na, dito ko sana siya ilagay. So pag mahabol ito mga kamukil, dito mailalagay yung bakal. Pero kapag ka hindi, kasi dapat ngayong araw mapalabas yung mga bakal na yun eh. Doon ko siya ilalagay, papatong ko doon sa pinakagilid para by Monday, yung magtratrabaho sa second floor, eh, makakapagtrabaho sila, no? Hindi pa ulit-ulit yung trabaho. So doon na lang yung pinaka last option ko. Bago ako umalis dito mga kamukil, kailangan uh, mamonitor ko muna tong paglilibil dito sa pinaka flooring, no? Importante ito sa grahe ito kasi mga kamukil. Tapos gravel bedding tayo. Itong mga graba na ito mga kamukil, lilipat to dito, itatambak to dito para sa ating gravel bedding. Tapos pag malinis to, yung mga kalat na yan, babalik natin sa pagbuhos dito. Papatag natin. Oo, ito muna, no? Bago ako umalis dito mga kamukil, kailangan ma paglagay tayo ng tansi dito para sa nivelasyon, no, ng ating flooring dito sa grahe. Right, o, ayan na siya mga kamukil, umpisa na tayo. So ang nangyayari dito, ah, uh, itong flooring na to naging level dun sa loob. Kasi kapag ka ibababa pa natin mga kamukil, mag-dropping tayo ng uh, two inches mula sa flooring sa loob. Ang lalim ng hukay namin, no? Ang dami ng mahuhukay. So yung gagawin na lang namin dito, nilibel ko na lang yung flooring dito sa flooring ng loob. Doon na tayo sa loob mag ah, tawag nito, magtatapal tayo ng konti doon sa loob para sa elevation niya, no? Elevation niya doon sa loob ng bahay. Kailangan mas mataas ng konti sa loob ng bahay, no? Kaysa dito sa labas. O doon na lang tayo sa loob babanat. At least dito hindi marami masyadong huhukayin. Okay? Tapos yung ating sanitary, uh, inasikaso na ni Foreman, no? Ito, yan, no? Pinapalagyan natin ng P-trap. Importante kasi yan para hindi mangangamoy yung ating mga sink at saka mga floor din ng ating C R, no? Uh, kapag ka yung mga C R nyo ngayon may amoy, uh, ibig sabihin walang P-trap na nakalagay niyan. So papasok at papasok yung amoy ng kanal kapag kaganyan, no? O kailangan may P-trap. Okay. O alis muna ako mga kamukil para asikasuhin yung materialis para dito, no? I-pull out lahat ng mga materialis na purchase ko mga kamukil. Okay. So mamaya pagbalik natin, plastado na to. Foreman, basta abot atong one reaper ha.
Oh, three meters.
Flooring nga tong three meters, suntok ka sa may poste. O abot diri atong preparation sa flooring. Kanang bomba ila sa nang problemahe. Okay ra ng bomba diha. Ato lang ng tibagon ini kuan.
Dili na sa ko magbangga siguro Para pag dito, madala na nako dito.
Ha?
Hindi lang ko zero mo kuha og kuan, ah three point five, ah three point ah kuan three ten.
Ang imong ana inat dito.
Okay, dalon na ko ning diri. Banggal po ko diri, dalon po dito. Para parehas ang iyang kuan, distansya.
Dili, ah uh, kini eskwalado na yung pader no. O dili na kasi pader magkuhag reference.
Oh, lagi oh. three ten lang ko dito.
Tanan. Mm.
Eh para mapikit ko.
So katong three ten, ang three ten nimo Kuya Rodel, gawas ang poste, dili sulod ha. Nasa gawas ang poste.
Ay sulod pa na to ang kuan na.
Dili na gawas na tanan. Hinlo na gitong tres Gs.
Lagi oh, three ten gani.
Oh, para makamaniobra gyud sakyanan inig sulod. Sige.
Hindi na siya ang kuan niya dito.
Sige, sige. Okay, mga kamukil, no. So ito na yung mga materials na pinorchase natin mga kamukil. Bali, nauna kami dito. So yung huling babalikan dito mga kamukil yung ano, uh, isang tanner bag na simento na dinagdag natin no, sa pag-purchase. Mauna muna itong mga deform bar. Tapos may channel bar tayo dito ikakarga. Tapos dadaanan namin yung tubular mga kamukil na kung saan doon talaga tayo kumukuha sa paggawaan ng tubular, no. So sana maispatan natin na video doon mamaya mga kamukil, ah. So, mas makakamura kasi tayo doon. Although kumpleto naman dito mga kamukil. Dati dito ako lahat eh. Mula tubular, no. So ngayon, hinanap ko yung ano kasi kailangan natin yung price value talaga dito na makakuha tayo, no. So hinanap ko yung paggawaan ng tubular dito sa Davao City. So nakikita rin namin at medyo nakamura tayo doon. Oh, ito na. Itong deform bar na to para to sa grahe, no. Doon sa Panabo Project. Doon natin to ilalatag. Yan, kasunod nito channel bar, meron tayong channel bar para sa second floor, no. Yun yung gagamitin natin, light materials tayo mga kamukil sa second floor. Oh, ito yung channel bar na kukunin natin mga kamukil, oh. Yan. Ito yung buong budiga. Maraming budiga to dito. Right. Itong mga tubular dito na stocks nila mga kamukil, doon to nila kinukuha sa kinukuhaan ko rin ng tubular, no. Sa paggawaan talaga. Okay mga kamukil, no? Ito yung paggawaan ng tubular, no, na pinuntahan natin. So karga na natin.
Kabrato ka diri.
Oh, nakabrato ko.
Okay, mga kamungkil, no? So nandito na tayo sa site. Ito na yung mga materials na pinorchase natin mga kamungkil para sa second floor. So yung kulang na lang nito, yung pang-flooring niya na uh, plywood, no? So Santa Clara yung gusto ng may-ari. So maghanap tayo ng Santa Clara. Tapos yung pangkisame niya na Hardiflex. Tapos yung roofing niya, tsaka mga metal cladding, no? Para sa walling niya. So itong ipapatong natin sa second floor mga kamukil, no? Na-compute na natin to bago natin ginawa yung poste na yan. So ito, itong bigat ng tubular nasa one hundred. Pila gani ni pre? Ka tons pre? Ka kilos?
one thousand three hundred forty.
Ayan, one thousand three hundred forty mga kamukil yung bigat ng mga bakal na ipapatong natin dito. So kasali yung mga roofing niya, flooring, tapos dagdag pa itong channel bar natin. Estimate ko mga kamukil, nasa six thousand kilos lang yung papasanin itong mga poste na to. So kung napapansin nyo, nasa twenty-five centimeter kwadrado yung mga poste natin. So kayang-kaya po yung bubuhatin yung second floor nasa taas, no? Imagine niyo mga kamukil, kaya lang ikarga ng isang uh, elf, no? Yung isang elf, yung ipa gagawin nating second floor sa taas. So ganun po, no? Uh, kapag ka, uh, may buhos tayo, second floor, konkreto lahat. So iba na po yung uh, methodology na gagawin natin dito, lalo na sa mga poste natin, foundation natin, no? So ito kasi light material lang, no? Okay. So dito ko siya pinalagay mga kamukil, hindi dito sa ground kasi hindi pa masyadong plastado yung ground eh. O, madubli yung uh, handling ng mga tubular kapag sa ground natin ilalagay. Pinaakyat ko na lang siya dito, total dito na side. Uh, hindi yan kasali sa gawin natin second floor, no? Yung may poste lang talaga, yung may bakal. So yun yung nilibre ko para makapaglatag tayo ng channel bar. So itong channel bar, ito yung gagamitin natin pang runner niya sa pinakababa. Ito, anim yan, no? Kasali yung siya yung bubuhat sa ano, uh, flooring sa second floor, no? Na konkreto kasi magkakaroon tayo ng C R sa second floor nito. Kaya bumili ako ng channel bar para doon, no? Hindi na tayo gagawa ng concrete beam. Uh, metal beam na lang tayo, kagaya sa Tigato project ko mga kamukil, nakikita nyo. O ganito rin yung diskarte ko dito.
Channel bar yung gagamitin natin pang beam. Steel beam tayo dito, no? Dudubli natin yan, ipipikit natin yan, tapos full weld ng maayos. Tsaka applyan natin ng uh, flat deck, no? Hindi yung wave deck yung gagamitin ko. Flat deck lang para mahabol natin yung three inches na kapal lang ng flooring. So yun lang yung ating i-flooring sa taas. Huwag natin masyadong uh, bigyan ng mabibigat na load bearing itong mga metal natin, pati na yung poste natin, no? Uh, kalkuladong kalkulado yung pagbanat natin ng bigat sa taas mga kamukil. Yan yung pinaka-importante, no? Okay.